Ito po, ito po, ito po. Si Chad at Rufa Mae ang pambato ng Green Team. Kasamang tiktropa natin si Mary Grace. At si Gladys at Cheska naman para sa Team Pink, kasamang tiktropa natin si Clarice. Sila ang maglalaban sa larong Celluloid Race.
Celluloid Race!
Pwesto na, players!
Ay nako, magaling si Rufa Mae dito sa mga ganyan-ganyan.
Oo, pero
Oo.
Kala nyo.
mag-iingat kayo kasi naka-heels kayong lahat.
Pagsaluhan. Kaya-kaya ni Peachy yan. Ano ka ba naglalakad sa pilapil yan? Naka eight inches.
<laughs>
Kaya niya yan. O, ito na. Players, you have two minutes. You ready? Tiktoclock!
Happy time na!
Happy time na!
Now!
Go, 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 go! Ay! Chad! Ay!
Pagka nahulog, babalik. Pagka nahulog, babalik.
Kapag na... Ay, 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 ay! Kapag nahulog, babalik kayo.
Okay, so far, nakakaisang bola na po ang Green Team.
Ay, naka one point na, naka one point na.
Ang
Humahabol ang pink team.
Ang Pink Team naman medyo wala pa.
pink team medyo, oo, nahihirapan, nag-struggle, pero lumalaban.
Wala pa po sila napapasok kahit na isa. Oh.
Sana makahabol ang...
Oo. Kaya yan nila. Ay, nahulog din sa green.
Balik, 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 balik!
Nahulog, nahulog, nahulog.
Naghahabol pa. Naghahabol.
Op, nakahabol na ang Pink Team ngayon. Nakakadalawa na ang Pink Team kanina.
Oy, nakuha na.
Medyo mabagal sila pero bumilis ng kaunti.
Nakuha na ng pink team kung paano ang technique.
Ang Green Team nakakadalawa na rin.
Ay! Ang humahabol naman ngayon ng green team. Ay, sayang.
Very close fight ngayon.
Oh, hi, go, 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 go!
two, three, two. Ang score po natin ay three two.
Nagagalit na. Nagagalit na si Chad.
Oh, medyo nahihirapan silang lahat kasi nga naka-heels.
Nagagalit na. Easy lang, Chad. Easy lang, Chad. Oh.
Masakit sa paa, pero nilalaban nila para sa ating mga pseudo
Ay!
Yeah, oh, habol, habol, habol,
Nakuha technique.
tiktropa.
Nakuha na technique.
habol.
Meron pa tayong fifty-seven seconds.
fifty-five.
Medyo matagal pa.
Pero it's a tie!
May habol pa,
fifty.
Tie ang pink team at green team.
may habol pa, may habol pa.
Malalaman natin kung sino sa kanila ang magwawagi.
Sige, kayang-kaya, kayang-kaya.
Apat, apat. Uy! Humahabol si na Chad. Humahabol. Kailangan makahabol ni na Chad.
Ay, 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 ay.
Makalima. Oh, yan na. Dere, dere. Oy! Habol na. Lasa lang.
We have thirty-five seconds on the clock.
Ah, para makatay. Para makatay.
thirty.
twenty-seven seconds to go.
Hoy, nakakahabol ang green. Nakakahabol ba?
Very close fight, mama. Hindi mo alam kung sino lamang.
Very, oh yes!
Ay! Iba yung Chad.
twenty.
Iba yung Chad.
Very close
Ay,
May
fight.
malapit na.
pangangailangan. May pangangailangan ng Chad.
fifteen.
Last! thirty.
ten,
ten,
ten, nine,
nine, eight, seven, six, five, four,
nine, eight, seven, six, five, four,
Three.
three, two, one.
two, one.
Okay.
Time is up!
Mga tiktropa, very close po ang laban natin ngayon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong bola po, walong bola.
Yeah!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Panalo po ang Green Team!
Rufa Mae and Chad Kinis, Green Team.
Hindi, basta balls. Winner chicken.
Yeah, yeah!
Diba?
Oo.
Green team, magaling sa balls.
Bakit? Parang
Ate Peachy, parang pinapagalitan mo yung kasama mo
si Mary Grace.
Hindi, hindi.
kanina.
Hindi kasi umandar na umandar. Tapos ako rin pala aandar.
<laughs> Sabi niya kanina, sabi niya
Nakikarried away pala.
Oo.
kanina, huwag ka umandar. Eh, hindi niya alam, siya din kailangan umandar.
Oo.
Oo.
Si Peachy kinarir.
Ang gulo.
Ano?
Kinarir.
Ano?
Hindi, jet lag ako forever.
Ano nangyari? Nangunguna na kay kanina?
Talaga? Eh kami, wala.
Oo.
Kalma lang kami.
Kalma lang kayo.
Oo.
Yes.
Oy,
Pero, Miss
Kalma-kalma lang kami.
Gladys.
Gladys, gusto ko po mag-congratulations sa inyo kasi kayo po ang Best Supporting Actress at the seventh Eddys
Oo nga.
Eddie
Yes!
Award!
Award!
Thank you po.
Wow!
Salamat, Eddie's Award.
Gladys, nakakailang best actress ka na?
Oo nga.
Nakakailan ka na?
<laughs> Well, hindi ko alam.
Sa bahay mo, ilan na yung mga nakadisplay doon?
Pero sa speed, medyo <laughs> ano na.
Grabe.
Pero maraming salamat po muli yan. Sa Speed members of the press, syempre. Thank you so much.
Medyo Hall of Fame na ba?
<laughs> Thank you po.
Grabe.
Ayan, at dahil nga po first time po niya dito sa TikToclock, si Rufa Mae po, ang alay po natin sa Visit Blaster sa Sang Tanong, Sang Sabog na po yan sa pagbabalik na TikToclock!
TikTok Clock!